Dito ang buhay sa hospital. Mag-aano po tayo dito. Mag, magbibigay po tayo ng ano, ng mag Ito po ba eh? Dito. Ayan po, meron na siyang number. Ay, meron na siyang pangalan.
Okay po.
Ah, sige po, salamat. Ayan.
Leonardo Quintisillas po na.
Pontillas.
Ay, Pontillas.
Apo, salamat po. Yan, ganyan ang buhay po dito sa hospital. Pag meron kang pasyenteng naka, naka ano, naka, tawag yun? Pasyenteng naka-confine. Yan. Nandi, dito po kasi kami kagabi. Sinugod namin yung aking uncle na naanuhan siya ng ano, ng, ng ano, ng oxygen. Bumaba po kasi yung oxygen niya kagabi, kaya emergency namin siyang naisugod. Ngayon naka-confine, hindi pa alam kung hanggang kailan siya ma, maano, ma, kailan siya makakalabas. Hindi namin na-video kagabi. Dahil anong sa ano namin, sa sobrang sa sobrang kabado. Kaya ano, hindi kami nakapag hindi ako nakapag-video kagabi. Alas dose na po yata siya yun na ano kagabi na admit dahil sa sobrang ano nga po, sa sobrang tawag nun, kaba ng mga anak. Kahit po ako kasi ako yung tinawagan. Ah, syempre, ano yun eh, ah, hindi natin alam na ganun yung mangyayari. Nanginginig na po siya eh. Hindi na niya, hindi na niya makontrol yung panginginig. Yung po pala ay meron siyang, ano, meron siyang, tawag nun, lagnat. Tapos, masyado nang bumaba yung kanyang, ano, sa oxygen. Kaya, para po siyang lantang gulay kagabi. So, ayan, dito tayo sa emergency. Naghatid lang po ako ng pagkain. Kasi hindi ka makakal, ano dito, hindi ka dito makakapasok dahil mahigpit. Dahil po sa may, meron pa rin tayong naiiniiwasang yung sakit na nakakahawa. Kaya hindi, hindi muna tayo ganun ka, ano, makapag, ibig sabihin, bawal pa ang dalaw. Kung meron ka pong ibibigay na pagkain ay ilala, ano mo lang, iiwan mo lang po doon sa guard. Opo. Kailangan po ay ano, hindi siya. So, kaha, kagabi nga hindi nakaano. Kagabi hindi na kami, kagabi hindi ko na nagawang nag-video. Kasi nanginginig. Nanginginig talaga. Kahit kami kinakabahan. Tingnan natin yung ano natin kung naibigay na. Yung supot. Yan po kasi dito lang sa guard pwedeng iiwan yung ating ano, yung ating kung ano man yung maibibigay mo doon. Ayun, nailagay na niya. Nailagay na ni Kuya yung supot. And pwede nang dalhin doon. Dapat po talaga mag-O P D. Kaso hindi na po pwede. Dapat nung ano pa eh, ah, September, September twenty, ano po yata siya nung unang na, ano siya eh, na dinala sa, eh, ano, sa doktor. And then, bumalik ng September thirty. Yun po yung pangalawa, nung sun, ano lang, nung Saturday. And then, kahapon, kagabi, yun, bigla daw pong nanghina siya. Hindi maintindihan kung ano yung talagang nagawa niya nung anong yun. Yung kung ano yung na... Ang history po niya kasi ay bigla lang siyang parang nanginginig. Yun ang history, parang nanginginig. So, ayan, dito tayo. Ang ano lang po dito ay yung ano, ang naanuhan natin ay yung ano lang. Kanina po galing kami ng, kanina galing kami ng Capitol. Amon, Capitol is next week po para doon sa indigency. And then, sa ano po, sa, sa municipal po nakakuha kami kahap, kanina. Although akala ko hindi kami makakakuha. Nakakuha din po kami ng ano, ng one thousand para sa indigency. Kasi dati pong, dati pong fisherman ang aking uncle. Kaya inilapit po, inilapit ko po doon sa ano, doon sa, Inilapit ko doon sa Capitol. Capitol ay next week. Ang ano naman ay sa, ay yung sa municipal po kanina. Nakakuha na kami. Susunod, Capitol. At saka, subukan ko rin po sa D S W D. D S W D. Ayan, tara na. Ano na, inakyat na po. Inantay kong iakyat nila eh. Inakyat na agad.
Saan na tayo?
Oh. Ah, uh, wala na po. Wala na tayong pupuntahan. Ikaw, Ate Opel, anong bili mo? Ha? Ah, wala. Oh, ano lang.
Hindi bibili ng kape si nanay.
Kape, meron pa po siya doon. Dalawa yung ibinili ko. Yan, kahapon hindi na, ay kagabi hindi namin yan nakuhanan kasi nga, ano na, parang nagpanik na lang. Nagpanik kagabi. Ayan, naghatid lang po tayo ngayon ng ano, ng pagkain.
Balik tayo kay ano? Kay Rere. Hindi pantay ang hugis ng gulong.
Hindi, ano pa?
Hindi pantay ang hugis ng gulong ng sidecar.
Ay, hindi ibig sabihin.
Hindi ah. Yun yung sinabi ko kay ano eh, doon sa gumawa, kay ate ko.
Oh. Sabi niya pag matagal na, ah, ano,
Papantay. Pag matagal na yan, sayang yung gulong, kabilan ang ukod.
ah, nagagasgas yung gilid lang.
No? Tagilid din nga.
Ay, sabi naman po niya pag hindi maganda, ay pwedeng ibalik.
Kaya nga, sabi ko babalik.
Ah, kailan?
Mga twenty twenty-five. Kailan pa magpapapagpa...
<laughs> twenty twenty-five daw.
Wala pa magpapanahon. Kaya nga sabi ko, buti lang hindi pa tayo nakapagpipintura.
Opo. Namimingwit sila. O ano kaya nabibingwit nila dyan?
Pwede, pwede na tayong, pwede ko na ipasok itong motor. Kasi tsak wala namang lalaot ngayon, kaya walang bibili ng yelo. Tama.
Pwede.
Baka umulan lang ng dire-diretso mamaya.
Sure. Zone six.
Barangay
Zone six. Ibalida.
Oh, ibig sabihin, by zone din pala dito sa ano.
Hindi siya barangay.
Opo.
Zone siya, zone.
Tinan mo po ang lawak ng iniikutan nila pag prosesyon kasi eh.
Parang
Zone by zone. Again, this is Santa Nanah.